Trending ngayon ang post ni Kim tungkol sa post niya ng new family. Sino kayang tinutukoy dito ni Kim Chiu? Si Paulo Avelino ba o hindi?
Welcome to Sikat Story.
Masaya si Kim Chiu ngayon sa naging post nito. Kita mo yung pagbalik ng saya at ito nga ay naka-finger heart. Pati mga co-host niya ay masaya sa mga nangyayari sa buhay niya at dumadami din ang movie at endorsement niya. Isa nga rito ay ang tambalan ng KimPau na nagbigay sa kanila ng lakas ng loob at para magpatuloy sa kanilang love team. Hindi maiitanggi na malaki ang pagbabago na ibigay ng fans niya para magpatuloy na umibig muli. Pinagkaguluhan ang post niya na napaka-blessed talaga, may new family ulit na ang Kim Chiu. Marami ang natuwa na akala'y pinakilala na si Paulo Avelino sa kanyang pamilya. Ito nga ang naging komento nila. Siya talaga ang brilliant. Magkasama nga sila ni Pau, wow. KimPau, umaapaw ang blessing yung dalawa. Kung saan ka masaya, Kimi, masaya din kami. We love you, Kimi. Hinahanap kita ngayon sa Showtime, wala ka. Take care always, Kimi. Indeed. Pero ingat din, Lodi Kim, kung talagang mahal ka ng lalaki, kahit anong sibat pa ang humarang sa kanya ay okay lang. Doon mo talaga makikita kung truly loves you. Be wise, Lodi. Madaming dumaan sa'yo na ginamit ka lang, popularidad, publicity. We love you, Lodi. Take care always. Congratulations. Yehey, magkasama ang KimPau. Napaka-bless mo, Kim. Ang post na ito ay tungkol sa new endorsement niya. Kaya naman, congrats Kim Chiu. Happy si Paulo Avelino sa iyong achievement. Comment kayo sa reaction nyo dito.